Wow! Daming tao! <laughs> Magandang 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 umaga po sa mga nanonood sa atin. Dala-dala po natin ay XMAX three hundred. Babakbak tayo, kasama natin si Missus sa Marilaque. Breakfast lang ng umaga. Titingnan natin ang mga bagay-bagay dito kung may nagbago na. Usapan din natin ang isang topic na umaalingasaw sa Marilaque Daily Group. Woo! <laughs> Pwede walang pang cornering to eh. Oo. Pero syempre seventy lang yung takbo. Still, di ba? Maganda pa rin yun. Ano, hindi ka na, hindi ka na arte dun, seventy. Kaso dito sa XMAX, hindi ko kabisado yung engine braking kasi nga scooter siya. So, paano ka mag-engine brake talaga literal, pere, preno lang, preno lang gagamitin mo. Uh, medyo nakakapanibago lang sa akin. Dahil bumabase din ako sa braking ng uh, big bikes sa engine braking pag nagda-downshift. Since ang scooter ay walang downshift, walang cambio, walang clutch. Eh, paano ka ngayon mag-engine brake? So gagamitin mo na lang ba talaga yung mga preno? Pero ito ang first uh, long ride of twenty twenty-five at nitong XMAX. Okay naman siya. Nare-realize ko na ang, ang yung sakripisyong binibigay ko sa R one, kasi nga sports bike siya, versus dito na relax ride, eh mas na-appreciate ko yung lugar, yung mga uh, sightseeing ba, yung hindi ka pagod, hindi ka nangangawit. However, that brings me to the fact na hindi, hindi mo, hindi mo naman mapipigilang isipin na what if litro din, one thousand c c, pero na relax ride. Yung upo mo relax. Parang katulad nitong XMAX. Maraming ganyan, maraming available niyan. Mga Ninja one thousand, G S X S one thousand G T. Uh, actually, pwede ka nga rin mag yung G X ng ano eh, Suzuki eh. Gusto mo talagang ganyan, mga Versys, diba? Yung mga big bikes talaga na yan. Kaso, babalik na naman tayo sa fact na galing akong Hayabusa, eh, kaya ako nga pinalitan yun kasi mabigat. Yun yung downside ng mga big bikes na yun, mga komportableng big bikes. Eh, saksakan naman talaga mabibigat sila. Dito na din pala tayo Kakasalita ng salita eh. Hindi mo na alam, Marilaque ka na alam, Marilaque, Marilaque. Hmm, amoy Cheesecake Factory. What the fuck? <laughs> Wow, ang daming scoots. Ako, sa totoo lang, hindi talaga ako umaakyat ng linggo sa Marilaque. Palaging Thursday o kaya Sabado. Mas maaga. Kasi nga sa sobrang daming uh, umaakyat, eh, minsan di mo na na-enjoy yung ride talaga. Ang daming sumasabay. Isipin mo na lang yung experience mo and all. Ngayon, poprotektahan mo rin yung sarili mo versus sa mga ibang mga nakakasabay mong umaakyat. The thing is, yung aksidente, walang pinipiling timing, walang pinipiling tao yan. Double yellow lane, diba? Overtake ka, truck yung nasa harap. Doon, doon nagsisimula yung mga ano, atake ng aksidente. Yun oh. Ito hindi ko kabisado ah. Ligo na to. Pero wow! Kayang dali ng, ng tambucho. Ay, tambucho. Ng gulong ng XMAX eh. Pwede, pwede pala eh. Ah, lamig. Ang lamig. Ah, basa ang daan. Ito ang aking kahinaan. Ako po. Malakas ang ambon. Na naman. Ah. May ngawit factor si XMAX, be. <laughs> Wala. Hindi natin masusubukan yung ano. Lakas ko dito. Tunay na demonyo sa De- Devil's Corner. Oh, wala. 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 Hindi nyo makita talaga yung demonyo dito sa Devil's Corner. Ayan! Ayan! Welcome po to Baguio! Sinol, in eight hours lang po namin ang Baguio. Galing Manila, gamit ang XMAX. <laughs> Parado na yung kanang ilon, inong ko. Tsamba lagi, no? Lahat ng inakyat sa Marilaque, puki ng ina, lahat basa ang puta. six thirty-six. Buti pala hindi natin to ginamit nung pag, nagpagudpud, puki. <laughs> Ang sakit na kagad ng puwet ko, gagi. Oo. Kaya kailangan talaga matest ride yung mga motor kung para saan mo gagamitin eh. Kung pang dito-dito lang, pang Marilaque mo lang, ganun. Ito, pumasok ko lang talaga to eh. XMAX eh. Uy! Uy! Sea of Clouds. Wala kang makita po. <laughs> Under the Sea of Clouds. Yan. Yan pala ang tama. Under the Sea of Clouds. Ito na pala yung bago. Yung extension nila.
Dito ako nag-slide. Pero na-recover ko pa rin. Gago, mga puddles na dito, be. Puddles, mga buo-buong parts ng tubig. Hindi na siya shiny road. Shiny road, take me home. Three minutes. Gutom na ako, be. Be, iba na yung gutom ko sa Yeyis, be. Tagal na natin hindi nag-Yeyis, be. Eto na tayo. Yeyis na. Yeyis. Yeah. Yeah. Ah, halos one hour lang ang biyahe din. Pag naka XMAX, mas matagal pa nga minsan sa big bike dahil nga intay-intay. Okay din. Okay din mag XMAX. Mag-relax na motor papuntang Marilaque. Saan ka, be? Saan ka? Ikaw bahala. Dito na lang. Kakape ka? Ah. Order na tayo. At sarap daw dito eh. Sarap ba dito?
Oo. Babalik-balik ako dito yung hot sauce.
Kasi,
Wala.
unang-unang hot sauce tinikman niya, tapos, wala, mahilig na siya hot sauce. Di kasi lahat, ang alam niya kasi dati, ang, ang, ang mga hot sauce, lahat ng hot sauce ay maanghang, sobrang anghang.
Mainit yung hot.
Kaya, ito yung hot sauce in question, Jufran hot sauce. Yeah. Ay, ang lamig, be. Ang lambing bigla, be, ah. Bago namin tao ng Yeyis, no? Buti maaga tayo dumating. Ayun, mga big bikes. Wala tayong pitik, be. <laughs> Oo nga eh. Sayad eh. <laughs> Dami nila, be. Pasada kaya tayo isa. Ayoko. Tamad ako. Wow, bilis. <laughs> Ang bilis. Ay, gagong bilis. Ay, gagong bilis. <laughs> Masabit yung center slant ng ina niya. Oy, Pikachu! Oy, Pikachu! <laughs> Pikachu! Ang dami, dami, dami maiingay doon sa amin. Oo nga eh. Sa taas lang naman maulan.
Kuya.